So ngayon naman, andito tayo sa bahagi ng parte ng Montalban Rizal. Ayan. Ayan, kung makikita nyo doon, oh, may mga daanan doon ng tricycle.
At ditong part na ito ay papunta ito po ng Maskap. So didiretsuhin lang po natin itong lugar na ito para makarating po kami dun sa pupunta namin.
So ayan, pupuntahan namin yung aming kakilala dito. Dito lang po siya nakatira sa unahan lang po nito. Maputik po yung daan dito guys kasi marami pong mga motor at mga malalaking sasakyan ang dumadaan dito sa part na ito. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, maputik po yung daan sa dami ng dumadaan ng mga sasakyan.
Oops, dahan-dahan lang tayo sa ating paglalakad dahil bukod sa maputik, malagkit po ang daan at pwede po tayong madulas at sumubsob sa lugar na ito. <laughs> So yun nga guys, kung mapapansin nyo, marami pong nagtitinda po dito ng sari-saring paninda, pang araw-araw. Marami pong nagtitinda dito ng mga ulam, isda at syempre yung mga nakatira po dito sa iba yung lugar na to at dito po sila namimili. At yun na nga, malapit na kayo makarating sa aming pupuntahan. So, ayan na, konti na lang. So yun na nga, andito na kami sa Maskap na kung saan dito ginagawa po ang struktura ng mga buhangin at saka graba. Ayan po guys, malapit na tayo dito. At kung mapapansin nyo guys, ayan po yung lugar na kung saan diyan po pinaprocess ang mga buhangin at saka graba.
At syempre, para sulit ang pupuntahan namin, didiretso na rin kami doon sa aming pupuntahan. Wow, ang ganda naman ng lugar dito. Grabe, ang ganda ng nature dito. At kung makikita nyo, ayan po, malapit na po yung bukid po dyan na aming pupuntahan. Sobrang ganda guys. At sa wakas, nandito na kami. At yan, kung mapapansin nyo, ayan po yung mga pinagkukuhanan dito ng mga buhangin at saka graba. At dito po kinakarga yan ng mga malalaking truck. Kaya dito po nanggagaling yung supply ng graba. So, ayan yung kung nakikita nyo yung nasa dulo, dyan po ginigiling yung mga bato na ginagawang graba at saka buhangin. So yun lang guys, thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo at hanggang sa muli, maraming salamat.
Taga-bundok pala yun.
Bye guys!